D I Y goat feeder na kayang-kaya mo rin. Kung naghanap ka ng design na madali at mura, baka ito na ang kailangan mo. Samahan mo muna ako.
Okay, kung makikita nyo, yung ating pagkain ng ating kambing, nasa sahig lang at alam naman natin pare-parehas na ayaw nila yan. Kaya gagawin natin, gagawa tayo ng kanilang feeder ngayon, D I Y uh, feeder na gawa sa coco lumber at sa patpat, no? Para hindi na kasalampak yung mga pagkain nila dito, yung dayami, yung mga dahon-dahon na binibigay natin sa kanila. So yun yung project natin ngayon. Hindi kasi namin sila pinapalabas kasi nga sila may kaso. Sila ay sinisira nila yung paddock ng manok. Kaya bawal muna silang lumabas.
Nagputol kami ng mga two by two na coco lumber. Tatlong piraso na six feet na haba. At apat na four feet na haba.
Okay, so dito nagputol tayo ng tatlong sais yung haba at apat na kwatro. So yung kwatro natin ay didikitin natin ganyan. Tapos pagsasalubungin natin ito ang ating dos por dos sa uno y media.
Bale, dalawang set yan.
Okay, si Jayma naman magkakawayan na. Okay, siya yung magpapatpat. Mabilis na project lang to. Pagdidikitin na natin itong uh, dalawang ito. Lalagyan na namin ito ng kahoy dito para iisa na siya ng buka. So ito puputulin na to ay thirty-two inches naman. Okay, pwesto na natin to. Okay, buo na. Papatibayan na lang natin. So, medyo mabuay kasi siya. Kasi itong paa, mas makitid siya kaysa dito sa taas. So, lalagyan din namin siya ng dos por dos na kasing haba nito para suporta, hindi siya matutumba.
Yun.
Kinailangan din lagyan ng ninety degrees na suportang patpat para malesen ang uga ng frame.
Tibay na yan. Oo. Okay, matibay na. Ang gagawin natin ngayon, papatpatan na natin. Dito yung patpat niyan. Okay, ganito lang kalaki yung pagitan. Kasya lang yung uso, pero hindi kasya yung buong ulo ng kambing.
Pagkatapos ng side na to, yung isa naman.
Okay, habang naglalagay kami ng mga patpat, yung brace namin, tatamaan pala, katapat eh. Oh. Na ngayon lang namin na-realize. So, gagawin namin, ditres yung gagamitin namin para maabot hanggang doon sa dos por dos. Tingnan natin.
Kaso, nadali ang aking tuturo.
Ah! Yo, sa bulaw!
Nginig eh. Sub muna, mamaya ulit.
Huling kawayan. Okay, dahil itong ating kawayan ay, syempre yung tendency ng mga kambing, paghila ng pagkain is pag ganito. Kailangan nating lagyan niya ng pang-ipit dito, isang haba. Nasa ganon, less risk na matanggal lahat yung ating mga patpat na yan. Okay, yung kabila naman.
Pang finale, ang paglalagay ng patpat sa gilid. Siyempre, kailangan yan for obvious reason.
Habang tinatapos yun ni na John Paul, kukuha ko ng dayami sa ating stakan. Tama-tama, ito ay bagong kuha kanina. Ito.
Sariwa-sariwa pa. Bigat. Ay, papasok na natin to sa loob. John Paul, kailangan niya hawakan yung apat. Para hindi naman sila lumabas habang bukas yung pinto.
Sakto-sakto sa pinto ang ating feeder para sinukat.
Para sinukat! Saktong-sakto! Ito ang ilipat natin.
Curious kaagad ang ating mga kambing.
Ting, kung gagana. Go! Kain, mga...
Gumana naman kasi kumakain sila.
Oh, ang init pa nung... So, mukhang okay naman itong ating ginawa. Siguro kung may babaguhin ako dito, medyo bababaan kong konti kasi once meron na tayo ditong bisiro, hindi nila ito abot kagad. Unless maglagay tayo ng tungtungan para sa kanila.
Nilinis na rin namin ang mga kalat nila.
So, kumuha din ako ng uh, ibang pagkain. Ito yung as is kung tawagin dito. Yan. Para may choices yung ating kambing. Ah. Dayami dito, as is dito. Ang gusto kasi yan ng mga kambing. So yun lang para sa ating short project, D I Y na feeder ng ating mga kambing na sa ganon, hindi masasayang yung binibigay natin pagkain. So, abangan nyo lang yung mga susunod pa nating project. Maraming salamat, subscribe and peace!